Ayan mga Coach Idol, at uh, may pupuntahan kami, tatlo kami, apat.
Ngayon po, sabi.
Yan si Rosette, Aba, si Leo the Great, Leo Vlogs. Yan, pupunta kami kay Kap dahil may ano sa amin, uh, ayuda.
Pandemic.
Like and share, paki-comment na lang sa comment section. Ayan. At paki-subscribe sa aking uh, YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Punta ka sa aking uh, button bell para sa ganun up to date kayo sa aking mga upload. Ayan.
Ito, bagong termino.
Ayan, kalabang.
Alabang, Magallanes, Lawton.
Kung sa tinatanong ni Ma'am Monchel kung, kung ngayon na daw ba tayo pinapupunta.
Oo, oh, ngayon nga.
Oo, ngayon.
Sino nakausap niyo?
Kapitan. Sabi ng kapitan, pagkatapos ng ano dito, punta kayo sa Baranggay hall.
Oo, yun ang sabi.
Kayong pumunta dun, ha? <laughs> Kayong pumasok dun, baka mamaya.
Oo, ah, kami talaga mauna kasi senior kami.
Sino nakausap niyo?
Senior ba?
Hmm.
Hindi ako na, kausap ko naman siya.
Wala na ba sinabi ron?
Wala naman, hindi naman nagpunta doon si Kapitana kasi nandun si Jero.
Ate? Ah, zero.
Senior representative.
Okay,
Sino nakausap?
so, dito nyo.
Wala pa. Wala pa. Wala pa.
Sabi, hindi pala siya nag-guest sa ano, high school. Di ba narinig mo rin Waldo kanina, in-announce?
Na, hindi ko narinig, layo ko eh.
O salita?
Ah, layo pala eh.
Wala ka pala eh. Kami dalawa lang pala nakarinig.
Ha? Pangalan ko lang narinig ko eh.
Ang pangalan mo lang.
Oo.
Okay.
Guard, oh.
Alibal Barrier eh.
Okay. Oh, Canlubang Christian School. Yes, yes, yes. Congratulations, graduate. Gra graduate.
Eh di wala si ano, si Lakaba.
U- ulo. Kasi ano naka-duty, naka dalawang beses naka ano to, naka-tempo eh.
Tatlong beses, sabi mo, pinakyaw na nga eh.
Eh kung ah, tatlo ba? Kung hindi mo na-tempohan, sila kabang ano yan, makakadali. Tapos iinggitin mo sila kaba. Sabi niya, wala rin yata ako nakasali ron sa ano ah, nag-celebrate ng ah, yung ano, nung inabot ng gabi.
Ayuda. Ay, oo, yung mm,
Hindi sa kanya ibinigay yun eh.
Oh, binigay rin naman sa akin binigay ah.
Hindi rin siya binigay. Eh, kanina
Oh, wala.
estapa.
napunta?
Doon sa baba eh.
Dito babae.
Patay.
Ah.
Ito.
So wala dyan yung sasakyan ni Kapitana, wala siya dyan.
Wala.
Anong mental lang?
Oh, yan, yan.
Malaki.
Oh, wala kayo.
Kulay brown.
Baba na kayo.
Lagyan natin dito. Bawal dito eh.
Wala sasakyan ni Kapitana.
Okay, okay, okay. Tulong, Kita ko muna sa information center.
Puntahan mo dun.